Hi guys, magandang hapon. So ito, magbibigay lang ako ng update sa panahon dito sa amin ngayon guys. So, maulan pa, hindi katulad nung dati na malakas talaga. Ngayon, pabugso-bugso na lang guys. Kaya hindi masyado yung kwan dito, uh, pagdaloy ng tubig sa aming mga alulod. So, ito guys, oh. Ito ang sitwasyon ng panahon dito ngayon. Yan, although maulan, pero hindi katulad dati guys na talagang sobra. Halos ang lalaki ng patak ng ulan. At ang bilis, ang bilis bumahado sa likuran namin. So ito guys yung punong kalamansi namin, no. Maliliit ang bunga ngayon. Huh? Napakaliliit ng mga bunga guys. So punta tayo dito. Dapat mag-trim na rin, magti-trim na tayo guys ng mga halaman uli, oh. Sobra.
Very good.
Sobrang mga dahon na ngayon. Lalo na dito, oh. Halos sa uh, nagsasalubong na yung mga dahon sa daanan. So dapat mabawasan na. So dito tayo guys. Ganito lang dito sa bahay, hindi ako makalabas kasi maulan nga. Hmm. Hirap naman mag-drive at mamasyal sa labas, baka puro baha yung dadaanan nyo. Eh,
O M G, what?
kawawa ang sasakyan, malulubog. O yan, oh. Wala na mga tubig sa kalsada dati. Ayun, nag-apaw nga dati yung aming basketball court eh. Ayun, oh, tuyo na siya. Yun lang nga, maraming walisin doon, mga dahon. Ayun, oh. Hala. Oh. Grabe, oh. Maulan pa rin. Mag-isang linggo na to guys na dire-diretso ang ulan dito sa amin. So, yun. Hmm. Kahit paano may naglalaro pa rin doon sa ko, ano, basketball court. Mga bata. Palibasa, walang pasok guys. Ayun, oh. So dito, ano nangyari dito sa bakante? Ay, nawala na yung mga dahon.
Dati guys, malago na yung mga dahon dito sa gilid namin. So parang nilagyan namin ng chemical para sa damo. Hmm. Ayun, natuyo na siya. So ito na lang, need natin eh, kwanto, eh, trim.
Very good.
So yun, oh. So, laki na ng crack dito ah. Dapat malagyan na ng sealant to ah.
Oh no!
Oh, nag-crack na yung pader namin oh. Yan dito oh. Kailangan malagyan siya ng nansag. Kaya yung para sa crack talaga. Hmm. Nagsi-C M yung tubig dito. Wala kasi kasi ang ulan dito guys eh. Ayun oh. Naubos na yung bunga ng aming mangga guys. Yan oh, dalawang puno yan. Ito, manggang piko ito guys eh. Yan. Tapos yun, nasa likuran niya. Kaya dyan guys, ah, manggang kalabaw.
Wow!
Yun. Sampalok namin, walang bunga. Ito guys, yung lumang avocado namin na tinanim. Parang natuyo na siya. Mabuti may avocado kami doon sa loob. So yun guys, ang update dito. Mm. Sana bumuti ng panahon. Kasi kawawa na yung mga ibang lugar guys. Although nag-subside na yung ibang lugar, di na gano'ng kataas ang mga tubig sa kanila. Pero sana naman na uh, bumuti na yung ating panahon. Yun, para maging normal na uli ang ating ginagawa pang araw-araw. So, yun. Ayun. So, guys, hanggang dito na lang po. At magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Sana okay tayong lahat. Saan man panig ng parte ng Pilipinas, guys, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta kayo dyan? Saka sa ating mga kaibigang O F W, sana nasa mabuti kayo kalagayan ngayon. Ayun. So, hanggang dito na lang guys at maraming salamat. Bye-bye.